Pasok, pasok, pasok. Ayan na. Ayan na si Pandora. Unang bumaba. Ayan, sumunod naman. Ayan, sumunod naman si Peter. O, pasok na, Pandora. Kain na kayo. O, pasok na, pasok, pasok, pasok na. Pasok na, pasok na, pasok na, pasok, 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 pasok. Ayun, alright. Sige. Kain na kayo dyan, ha? Hmm. Dadagdagan ko na rin yung pagkain ninyo pagka kinulang kayo. Then, eto, ganun din yung pagkain nila. Sinabigyan ko na to eh. Bigyan natin ng isa't kalahati. Ah, bale, kalahati na lang kasi binigyan ko na sila ng dalawa kanina eh. Yan. Hmm. Yung mga young bird natin. So, ngayon, siguro mga one week o two weeks, magka, uh, may mga magiging kasama na to kaso isa lang. Dito, madadagdag dalawa. Kasi ito mga abel, oh. Ayan. Winalay na natin yung ibon natin. Ayan, yung tatlong young bird natin. Ayan. Mm. Ayan, si Litar, yung blue bar. Then yung, eto yung dalawang magkapatid na checkered is Peter B. Ayan, oh. Kita nyo, ito, blue ang singsing at saka blue singsing. So ngayon, yung dalawang yan, doon sa kulay puti na loop. Etong kulay dilaw, yung dilaw na yan, ayan. Itong nasa likod, na dark check, ayan. Dito yan. Kasama yan dito. Ng apat, magiging lima na sila. So ngayon, sinasanay ko lang sila kumain ng malakas. Hmm. Kasi kawawalay lang natin kaninang umaga nito, mga abel. Hmm. Pinalay na natin sa mga magulang, lalo na itong dalawang to. Hmm. Yung Peter B natin. So yan, kawawalay lang nilang dalawa. Hmm. Then ito naman talaga, si Litar, yan, separated na talaga yan sa magulang niya. Hmm. Ayan. Kaya ganyan yan. Kaya sanay nang kumain. Hmm. Laking ibon, di ba? Mga abel, lalaki, oh. Hmm. Laking ibon, mana sa tatay. Hmm. Ayan yung tatay niya na yun, yung... Ah, up. Yan, si Litar, oh, laki rin, oh. Hmm. Ayan yung tatay niya, laki. Ah. Then, eto, yan. Oh, ang ganda na. Ang ganda na ng young bird natin, oh. Ayan na yung pinasingsing sa atin, oh. Napakaangas na young bird. Then, dito naman, malaki na rin. Ito, naka T G R C. Ayan, oh. Lights, camera, action. Mm, alright. Ayan, oh. Checkered din, oh. T G R C. Mm. At saka, at saka nga pala mga abel, mayroon akong napansin dito habang nagpapakain. Ah, dali. Kulang pa daw, kulang pa. Bigyan natin. Ay, ayaw nilang kainin yung malalaking ano. Malalaking butil, oh. Lagay natin dito, sa kabila. Para masanay sila.
Hmm. Lagyan natin ng konti pa para masagana ang kanilang pagkain. Dali. Yan. Okay na yan, ha. Op, kung ayaw nyo rin kainin, malalaki kasi. Ang bagay dito, pagka ganyang malalaki, tinatanggal na. Kasi medyo busog na sila. Kaya, ang gagawin natin is ilalagay natin dito sa ating breeder na to. Kasi kaya kailangan natin nilagay dito dahil ayan. Asan na yung egg nila kanina napansin ko? Nawala yung egg kaninang napansin ko dito. Nalaglag. So, yun nga. Hmm. Ayan, yung ibon natin si Dugyot at si Banlon. Nakapisa na. Ayan. Tingnan natin kung ilan na. O, yun o, nakita nyo. May sumisilip na. Ayun o. Ayun o. May sumisilip na. Isa. Ayun yung isa. Ay, hindi pa pala yung isa. Tingin nga. Ayun, may crack pa lang mga kabel. Ayan, crack. Teka lang ah. Nakita ba natin dito? Ayan yung crack. Ayan yan. Nakita nyo yung mga kabel. Oh. Crack oh. Alright. Baka bukas. Pisa na to. Ayan. Pisa na. Pisa na tayo. Ayan. Pag T G R C natin yan. Yan. Ganda. Sana black check din ang ilabas nila mga kabel. Hmm. Sana speed. <laughs> Kasi kailangan natin ng speed. Hmm. Talagang hindi na nila inuubos. Pag hindi na nila inuubos, kailangan ibalik natin. Sayang naman eh. Hmm. Yan. Para hindi sayang yung patuka. Lagay na lang natin dito yan. Hmm. Then ito. Sinisipon pa ako. <laughs> Kasi kaninang umaga, malakas ang ulan doon sa pwesto namin. Tapos biglang nawala. <laughs> Saglit lang yan, yung mga nata- nalaglag na ano, na mga, ayan. Lagyan natin dito. Sayang naman. Kakainin yan eh. Mm. Yung malalaking ano, yung malalaki lang naman na ma- mais. Yan. Sayang eh. Basta hindi naiiputan. Yan, nalaglag pa isa. <laughs> Oh. Yan, alright. So ngayon, yung mga ibon natin dito, nakaseparate na, ayan, no. Tinanggal ko na tong dalawang breeder natin dito mga abel, ayan dyan. Kasi, ang nangyayari, pagka nandito sila, Itong Peter B natin, oh, Peter C natin, gustong-gustong lumipat sa kabila. Ayan. So ngayon, uh, pag pinakakain ko dito, ah, uh, bale, pang two days na nila. Ngayon ko lang pinakain ng hapon. Kasi pag umaga, pipilian niya lang ng pagkain tapos di niya kakainin lahat. So ngayon natitira yung mga pellet. Ito naman, hindi pilian to. Ito si Lady Victoria. Ayan. Ayan si Lady Victoria. Hmm. Ayan. Then ito, papisa na rin ba kayo? Tingnan natin. Alam ko malapit na rin ito eh. Malapit na rin ito mapisa. Hmm. Naka-ready na nga yung ano nyo, sing-sing nyo. Hmm. Isang B B C eh, ano? B B C Summer. O, oh, yan. Hmm. Yung isa, pang all bird lang natin, mga abel. Hmm. Nat- ang dami nating mga naka-separate. So, ito nga pala. Dito natin sinalang yung dalawa. Ayan. Si Vandenbroek Stitch at saka si S B R. Ayan. Nandiyan sa taas. Hmm. Silang dalawa. Hmm. Alikabok. Alright, oh. Uh. Ganda nila mga abel, di ba? Oh. Solid, oh. Sana maging maganda yung ano nila. Pero ngayon, unang egg niyan, tatapon natin mga abel, ah. Tapon. Hmm. Then dito naman, ito si Johnson President, si Litar, at si Peter B. Ito yung tatay nung dalawang young bird na nandun, mga abel, oh. Then, ito sineparate na natin. Kasi baka ito gamitin natin to by uh, October. October pa ang breeding nito. Ayan. Ah, gamitin natin yan. Si Litar, ah, si ano, si Peter B. Original natin Peter B. Ayan, oh. Ayan. Naglulugon din siya. Ayan, oh. Then ito, ayan, oh. Ganda. Healthy. Ito. Ito, nag, ano, naglulugon si Litar. Yang Litar na yan, at saka Litar na to, yan yung magulang nun blue bar na yan. Ito, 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 ito. Yan. Yan, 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 yan. Nakita ko lang sa inyo. Yan. Baka malito kayo eh. Kasi malaking blue bar eh. Mm. Ayan, mana dito. Mana dito ang kulay. Then yung laki dito kay ta sa tatay niya. Alright.